Nakadali sa bingo.
Nadali ka rin sa bingo eh.
Inaantok na yung dispatcher. Ayan, oh. Inaantok na yan.
Yan, dispatcher namin, oh, inaantok na.
Inaantok yan.
Inaantok na. Yan.
Sakay na kayo, sakay na. Balibago, parang awa nyo na. <laughs> Parang awa nyo na. <laughs> Oh, na makalayas na rin.
Dito na kami, 12 kami.
Ayan, 12 kayo? Babawasin yung 10, dalawa na lang.
12.
Okay, bayaran nyo na yung kulang.
Go. Galing. Galing. Power si Kuya. Nasaan ba yung aking kayamanan?
May na pa ako. Kulang po kayo ng lima.
Ah, kulang po ng lima pala.
15, 20, 40. Tatlo po kayo.